Sa inyo to nang walang galos o kahit anong marka. Kaya dapat, pag kinuha ko yung mga tanda, wala akong makikitang galos. Kapag may nakita ako, kahit na ganito kaliit, lalagyan kita ng malalim na sugat.
Oh, kunan mo yan. Kami na bahala dito.
Oh, lagay mo!
Kayo na naman? Wala na ba kayo kadala-dala sa gulpe?
Eh, kung ikaw gulpin ko, ha? Masyado kang marami sinasabi. Pag nakita namin uli yun, gutay-gutay ang katawan nun.
Ikaw, gusto mo magutay-gutay ang katawan mo?
Oh, hindi totoo yan!
Anong kaguluhan to?
Eh, boss, bigla lang kami pinagugulpi. Ang dami-dami nga nila eh.
Ano ang dami-dami? Isa lang yung nakakalaban niya.
Nakakagulat na may mga pasok ninyo eh.
Salamin?
Yung nakalaban namin.
Bilib din naman ako sa taong ito. Kung mag-practice ng baseball, tanghaling tapat.
boss, hindi
Saka, hindi bola pinapalo mo, ha? Ulo.
Pinatatawag ka ni Salazar.
Bakit daw?
Ano, Ben? Tinatanggap mo na bang inaalok ko sa'yo?
Boss, ako, talagang gusto ko yumaman. Gusto ko magkaroon ng maraming pera. Kaya lang, yung pinagagawa mo sa akin, masyadong mahirap yan. Yung sintensya niyan, hindi pang small-time hoodlum.
Oo nga, pamapuha yun.
Ano man po?
Yung Godfather.
Mafia.
Teka muna, boss. Ayoko nang marinig yung mga sinasabi mo. Tsaka ako, naaawa ako sa mga nagiging biktima niyan. Maawain ako eh.
Tsaka, dorda yan. Ayoko ng ganyan.
Oh.
Talagang sigang kanin ka lang. Eh kung ganyan ang prinsipyo mo, talagang hindi ka yayaman. Hindi ka tumulad sa akin. Malay mo, balang araw, maging big time ka rin. Baka pwede ka pa maging mayor ng Baguio.
Tama ka, boss. Pero pag nabasyo kami dyan, mayor ng kulungan ng labas ko.
Dalian naman ninyo. Ay, hindi po.
Teka, bakit?
May mga kinugulpi!
Habulin nyo! Dali! Takas tayo mga ditse! Dalian nyo mga anak! Tumakas tayo! Dali! Balik!
Dalihan nyo! Tara! Bilis!
Sakay lahat sa kotse yan! Makinig kang mabuti sa sasabihin ko sa'yo. At siguraduhin mo makakarating ito sa kanya. Ha? Hmm? Ibibigay ko sa iyo mga matatanda. Kapag diniliver mo sa akin dito ang pinadudukot ko sa'yo.
Apay nga kasi ah. Tinatabla mo ako. Kahit kailan di naman kita hinulog ah. Maganda naman pinagsamahan natin.
Kaya nga ikaw ang kinuha ko kahit alam kong pipitsuging hoodlum ka lang. Hindi mo ako maikakanta. May panabla na ako sa'yo eh. Alam ko naman yung mga katulad mong pipitsugin. Gumaganda ang boses kapag kinokuryente. Kaya lahat gustong ikanta.
Dadalhin ko sa inyo to nang walang galos o kahit anong marka. Kaya dapat, pag kinuha ko yung mga tanda, wala akong makikitang galos. Kapag may nakita ako, kahit na ganito kalit, lalagyan kita ng malalim na sugat.
Hoy, bago umusok yan mo sa init, gawin mo muna yung pinagagawa ko sa'yo. Sige na.
Yan, sige. Wala kang kadala-dala, ha? Lahat ata ng lalaki gusto mong iyo, eh. Makita mo, darating din ang katapat mo. Hintay mo, ha?
Ha? Hello?
Hello? May problema yata kayo.
Wala, kaya pa pare.
Kayang-kaya ng driver ko yan.
O may problema na kayo ngayon. Huwag kang gagalaw.